Sino po yung mayaman dito? Yung may pera lang. Abunuhan nyo na po yung kulang para makaalis na tayo sa lugar na to ngayon din. Ano? Sino? Yung may pera lang. Ma'am, mukha kayong mayaman. Abunuhan nyo na yung kulang, ma'am.
Hindi ko mayaman.
Kayo ate, mukha kayong mayaman. Abunuhan nyo na yung kulang. Wala, walang may mayaman. Kung gano'n, mag-aatay tayo ng pasero, ano? Bayan! Walang may mayaman. Ay, uwi na.
Yeah, uwi na.
2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 9. Tatlo! Tatlo pa. Boss, kung nakikita niyo yan, bigyan niyo ng karapatan yan. Dalawa! 10, 11. Sakay kayo, mami. Pumasok kayo. Nakikita niyo ba to? Bigyan ng upuan ng larawan ng ating mahal na ina. Ma'am, isasama kita. 2, 4, 6, 8, 10. Isasama kita. 10, 30, 35, 34. Sa kaliwa kasi mapausugin natin. Sige, dumiretso ka lang, dumiretso ka lang. Makikita mo ang karapatan mo. Ma'am, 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 bigyan nyo ng karapatan yan.
Bayad eh.
Sige, ate, dumiretso ka lang, huwag ka mahiya. Government property yan. Ma'am, usog tayo dito. Huwag pong mahirap lang ha, mamaya na huwag pong mayaman, pag sa bahay. Ano? Hop, akin na. May piso ka para mabilis. Hop, dali ah.